Makakausap po natin si Jessica Sabio. Asawa po siya ng biktima na sinasabi nga namin kanina sa umpisa ng show na natagpuang patay na may tama ng bala sa likod. Pero bago niyan, siya po ay tinalian ng kadena sa mismong pamamahay niya sa kagustuhan na rin po ng pamilya. Okay, at yung ayan po yung video, pwede natin pakita yung with picture. Ayan po siya, oh, nakatali na parang aso. Okay? At may basbas po raw yan ng barangay, yung pagtali sa kanya. Kasi nga po, nagwawala raw ata at palaging umaalis. Right? Now, ang misis, yan po ay si, anong pangalan ng victim? Anong pangalan? Pakisulat lang dito. Okay. Anong pangalan ng victim? Wala rito eh. Wala sa papel. Oo. Wala nga. Gusto mo sumayaw? Halika rito, sayaw ka rito. Hindi nga, hindi nga, hindi ako bibiro. Halika. Direct. Matagal na tayo rito eh. Direct. Wala ang pangalan ng victim eh. Bigyan natin ng pangalan yung victim. Huwag natin gawing nameless. Sayaw rito. Halika rito. Dito. Sayaw ka. Sige. Sige. Okay. Alright, good. Oh, ayan. May Ronilo Sabio. Ayan yung victim. Bigyan natin ng pangalan. Huwag naman gawin natin nameless. Okay? Si Ronilo Sabio po, yun yung nasa picture na tinalian po, na parang aso, na may basbas po yung barangay. At meron na po problema sa pag-iisip yan. Ngayon, makakausap po natin yung kanyang misis, na isa pong OFW, si Ma'am Jessica. Ma'am Jessica, magandang umaga po, Ma'am Jessica. Si Ma'am Jessica ay nasa Dubai ngayon. Ma'am Jessica? Ma'am Jessica? Ma'am Jessica? Okay. Ba't wala tayong audio? Ma'am?
Hello po.
Okay. Narinig niyo po ako, ma'am?
Magandang hapon po, Sir Raffy. Umaga pa pala. Umaga pala. Umaga pala sa Pinas.
Umaga po dyan.
Sorry, sorry.
Opo, umaga po dito. Diyan po, eh, hapon na. Ma'am, bago ang lahat, kami po ay nakikiramay. Ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Salamat.
Alright.
Salamat po.
Susubukan po namin bigyan ng kasagutan ito pong pagkamatay ng inyo pong mister. Meron lang po kami ilang mga katanungan. Ano po, bago niyan. Siya po ay itinali, ikinadena, at sino po yung nagkadena sa kanya?
Yun pong mga rumisponde sa kanya kasi hinatid po siya ng mga barangay tanod po.
Hinatid po siya sa bahay.
Opo, doon sa bahay namin po.
Saan po siya galing?
Doon po sa may banana plantation. Malapit po kami sa banana plantation.
Okay. Bakit po siya napunta sa banana plantation?
Sorry po.
Bakit po siya napunta sa banana plantation? Gumala-gala po siya doon.
Kasi tumakbo, opo, kasi ayaw po niyang magpahuli. Kaya tumakbo po siya nung time na yon tanghali. Tapos naabutan po sila ng gabi. Tapos nung 31 morning, doon po siya nahuli.
Okay. Bakit po siya hinuhuli?
Kasi gusto po namin na mahuli siya at mailagay sa bahay namin para mapagamot ng maayos, ma-injectan po siya.
Okay. So, nung mahuli po siya, dinala po siya sa, binalik siya sa bahay ninyo at tinalian po, kinadena.
Opo, pero himatay na po siya nung time na yon. Kaya sabi ng pamilya ko, talian natin para pagising niya, hindi siya makatakas uli.
Ba't hindi nila po diniretso sa mental hospital?
Ang plano po namin ipa-mental. Kaso po yung mental doon sa Calinan, may COVID po. Kaya hindi po siya allowed, hindi kami allowed pumunta doon, hindi siya allowed na ipa-check up uli doon kasi may COVID, infected of COVID.
Opo. Bakit hindi po pinadoktor para psychiatrist, bigyan ng gamot na tranquilizer para kumalma?
Mayroon po siyang gamot, maintenance po. Kaso lang po, ayaw niyang inumin.
Ah, okay. Sige po.
Kaya yun po ang, yeah.
Opo. So, siya po ay tinali sa bahay, kinadena, and then pagkalipas po ng ilang araw, natagpuan po siyang patay na may tama ng bala sa likod?
Hindi po. Yung araw na yun mismo, himatay siya. Galing siya sa may banana plantation. Yun po yung araw na pagkamatay niya. Like, I think only 5:30 in the Philippines and then 6 o'clock, my son was telling me that his father is already die.
Okay. So hindi ho pala matapos siyang kadenahan, saka siya namatay. So ibig sabihin, doon sa plantation, nung siya po hinahabol, eh, natagpuan siya patay na?
Sabi ng mga barangay tanod, nahimatay daw, binuhat nila.
Okay. Ano po yung may tama ng bala sa likod na sinasabi po?
Sabi doon sa autopsy, kasi pina-autopsy namin, pero after ano, yung binalsaman na siya, sabi ng autopsy, may tama daw sa likod, natamaan daw yung baga niya.
Ng bala?
Bala po, opo.
Okay, sandali po mama. Eto, hanap tayo ng kasagutan mula kay Police Major Jake Goles, Station Commander ng Station 10, Davao City. Major Goles, magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Opo, may tama ra po ng bala sa likod.
Opo.
Ano po yung findings po ninyo at sa inyo pong ginawang investigasyon? Lagyan niyo dito pangalan ng victim.
Actually, sir, nag-conduct kami ng investigation kasi late naman din nag-report din yung family sa amin, sir. So immediately nag-dispatch po tayo ng investigator to conduct investigation. Then nag-request po yung family actually ng autopsy.
Okay.
Nag-request po sila ng autopsy, then naghintay pa tayo ng result doon sa autopsy, sir, para ma-attach natin yung sakaling mag-file na po tayo ng case.
Opo. Kaya nga po, sir.
Kasi allegedly,
Kaya nga po, sir, at tumutugma ba doon sa sinasabi po ng misis na ayon daw po sa mga taga-barangay na may tama po ng bala sa likod, yun ang ikinamatay niya? Tumama raw sa baga yung bala?
hinintay pa natin, sir, yung ano, sir, yung galing talaga na mismong result sa crime laboratory natin, kaya yung conclusion nila na yung cause ng death ng tao po, sir.
Naimbalsa mo na?
Actually, hinintay pa namin, sir, yung result, pati yung ballistic din nung nakuha na kung may nakuha sila na bala sa loob ng katawan, sir.
Opo, pero di ba ho, naimbalsa mo na po ito, sir?
Opo, sir. Opo, sir.
Oh, eh, kung ito po'y naimbalsa mo na, eh, malalaman din po siguro kahit nasa doon sa nag-imbalsa mo na at kung may tama ng bala o hindi. Siyempre, may butas po yung katawan nito. Di ba?
Nung, I think, sir, nung naimbalsa mo na siya, yun yung nakita nila. So, nag-request yung family, sir, na mag-conduct ng autopsy nung time na yun.
Oh.
Kasi nakita nila na nung nalinisan natin nila yung tao, nakita nila na may tama sa likod.
O, kaya nga po.
So, nag-report po sila, yun, nagpa-conduct tayo, nag-request yung family na mag-conduct ng autopsy para ma-find out talaga kung yun ba yung cause talaga ng pagkamatay ng tao, sir.
Okay, sabihin na po natin, hindi yun ang cause of death, yung pagkatama ng bala sa likod. Pero, sino po yung bumaril? Ang tanong.
Upon sa investigation natin, sir, yung sa area, ang ina-allege nila na, kasi ang sabi lang nila, narinig nila nagpaputok.
Oh.
Yung sabi nila, yung tanod natin doon sa Barangay Joaquin. So wala pa man din mag-pinpoint sa kanya na siya talaga yung, ano sir, yung suspect. Sige, pinapalaliman pa natin yung investigasyon na maglabas pa yung ibang nakakita para makuha natin ang statement para ma-file po talaga natin yung kaso.
Okay. Okay. Sir, meron na kayong suspect na isang tanod na sinasabi, di umano siya yung bumaril. Bakit hindi niyo po pinaparapin test si tanod kung nagpaputok ba siya ng baril o hindi?
Hello, sir.
Bakit hindi niyo po pinaparafin test si tanod para alamin kung totoong nagpaputok ba siya o totoong hindi?
Actually, sir, late na kasi sir, ang nangyari is 31, mga 2 na sila naka-report sa amin, sir.
31, 2. Okay, back. So, inimbestigahan niyo na ho ba si Tanod?
Opo, sir. Actually, nagka-conduct na tayo ng investigation, pati yung discreet investigation naman. Tapos, in-encourage namin kasi actually yung family niya, sir, eh. Yung nanay, yung kapatid.
Sir! Sir, meron po tinuturong suspect.
Opo.
Mag-concentrate kayo doon sa tinuturong suspect. To rule out na para sa kapakanan din to ng suspect.
Opo.
Malay mo baka hindi talaga siya, napagbintangan lang.
Yes, sir.
Double sword po ito eh. Two-edged sword ika nga. Na, at the same time, na baka siya talaga para makapagbigay kayo ng solusyon dito sa problema. Now, sabihin mo 2 days after, hindi na ubra sa paraffin test. At least man lang yung damit na ginamit niya at that time. Kasi pag nagpaputok ka ng baril, may mga powder, bukod sa powder burns na tatama sa kamay mo, may mga powder na mag-splash sa damit mo. So, hiramin mo siguro yung damit niya, pantalon niya. Ano bang suot mong damit at that time? Pantalon suot mong damit at that time? Or mga nakitang testigo na suot niya na damit ng mga araw na yon, nung araw na yon. Then, hiramin niyo yun para yun ipa-ballistic test nyo na baka may powder splatter doon.
I-take note po natin, sir, yung mga suggestion mo, sir. Anyway, makakatulong po talaga sa investigation natin, sir.
Okay. Sige po.
Actually, sir, hinihintay na lang din kasi namin yung ano, yung wife niya rin kasi yung parang parents niya saka yung kapatid niya, kahit anong encourage namin, parang ayaw nila mag-file.
Okay. Sandali lang po. Well, medyo umiba na ngayon ng ano, twist. Nagkakaroon ng twist dito sa kaso. Ma'am?
Po.
Ma'am Jessica?
Sir?
Okay. Ayaw daw po mag-cooperate yung mga kamag-anak ninyo sa investigasyon na ginagawa ng ating kapulisan? Totoo ba, ma'am?
Nag-cooperate naman po sila doon sa Pilipinas.
Okay, ma'am, meron po tayong meron tayong tanod na suspect, tama?
Sino ba sin?
Saan po nanggaling itong impormasyon na yung tanod na si Marcelo Garcia di umano ang siyang bumaril?
Opo, opo.
Saan niyo po nakuha yung impormasyon na yan?
Doon po sa brother ng asawa ko po, nagsabi.
Okay, makausap ba natin si Chairman? Walang signal, okay. So yung brother po ang nagsabi.
Opo.
Okay. So, walang signal doon sa barangay. Alright, it's okay. Ma'am, sige, go ahead. May sasabihin kayo? Ma'am Jessica?
Ang gusto ko lang po sabihin na sana gusto po namin hustisya. Gusto ko po hustisya para sa asawa ko. Hindi ko matanggap bakit nila ganun ang ginawa nila sa asawa ko, bakit nila pinatay.
Kaya humingi po ako ng tulong. Mahirap po kasi dito ako sa ibang bansa.
Okay. Yung sa PNP, balikan natin yung PNP.
Hello, sir. Hello, sir.
Opo. Major?
Si ma'am po ba yun, sir? Yung wife ni Sir, ano, Ronelo?
Opo. Gusto mo kausapin siya, Major? Yung si Mrs.?
Ah, sige po, para at least makausap ko din po.
O, sige. Ma'am, kausapin na po kayo ni Major.
Sige po.
Sige, usap kayo. Major, sige.
Hello, ma'am. Hello, ma'am. Good morning.
Good morning po.
Ma'am, yung ano ma'am ba? Kailan po ba talaga kayo babalik ng ano ng Pilipinas?
Inaantay ko po kasi yung ano, kasi bagong contract ako. So yung visa ko, on coming na siya ngayong 14.
Opo.
So after that, kailangan ko may replacement. Hindi pwedeng uuwi na lang ako na wala akong kapalit muna dito sa amo ko kasi kailangan din nila ng ano, ng kumbaga katulong. So inaantay ko rin yung stamp, yung visa.
Opo. Nakontak kayo ng investigador ko, di ba po ma'am?
14.
Nag-video call pa kayo? Yung investigador ko, nag-video call kayo?
Sorry po?
Yung investigador ko, di ba, na-video call kayo ma'am, na ipa-confirm na kayo talaga yung mag-file ng case?
Opo, opo.
Hmm.
Opo. Kaya po ako uuwi.
Kasi actually, in-encourage namin yung parents, ano, parents-in-law mo ba yun, ma'am? Yung parents mismo ni yung parents ng
Sorry po?
Tawag mo si Atty. Garrett.
husband mo?
Tawag mo si Atty. Garrett.
Ano po? Pakiulit po, hindi ko marinig.
Yung parents, ano ba, yung parents ni Sir Ronelo? Sila man yung nasabi hawakin, di ba?
Opo.
Actually, in-encourage namin sila, ma'am, eh, na mag-file talaga sila ng case.
Opo.
Kasi para matulungan namin talaga kayo, eh.
Opo.
Willing naman po yung PNP natin na tulungan talaga kayo sa abot ng aming mga kaya.
Okay. Major, makasingit po, Major.
Eh,
Kinailangan ba talaga si Mrs. ang tumayong complainant? Di ba pwede, Major, yung ibang kamag-anak o kayo po sa PNP? Total, gagawa naman kayo ng investigasyon at pag lumitaw sa investigasyon, ang talaga ang suspect ay itong si Tanod, then why not file a case against Tanod, People of the Philippines versus Tanod? Sandali lang po.
actually, sir, ang in-encourage talaga na.
Sandali po, Major, ha? Kausapin ko po, Major, si Attorney Garrett. Makinig po kay Major. Attorney Garrett, meron isang murder case na may problema sa pag-iisip at natagpuan patay, may tama ng bala sa likod at may suspect na tanod.
Yes, Sir Raffy. Yes, sir.
Ang gusto ng mga pulis, itong asawa ng victim, pauwiin from abroad para maumpisa ng pag-imbestiga. Ang tanong ko, eh, kung halimbawa nag-imbestiga mga pulis and they find out kung sino talaga yung suspect, pwede ba yun kahit nawala muna yung misis? Kasi misis nahirapan makauwi dahil sa visa problem?
Yes, sir. Pwede po. Naintindihan ko naman kung bakit gustong pauwiin ng mga polis kasi through the wife, makikita nila na gusto talagang habulin yung kaso or may interest to pursue the case. Pero let's remember, Sir Raffy, like I said a while ago, itong crimes natin ay pwede ngang i-prosecute, like you said, ng people of the Philippines represented by our police, sila ang mag-i-institute ng case. Pwedeng pwede po yun, Sir Raffy. And besides, bakit natin papauwiin si Mrs.? Eh, hindi po siya saksi sa mga nangyari. Ang purpose po kasi ng isang private complainant sa criminal complaint, no, is witness lang siya ng Estado. So, pwede naman po ang police magpa-execute na lang ng affidavit of witness dun sa sinasabi nating saksi na kagawad. Tapos, the case can proceed, Sir Raffy.
Oh, thank you, Attorney Garrett. Oh, Major, narinig niyo po?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, Sir Raffy.
Oh,
Opo, take na po, no?
mag-imbestiga kay Major. Pag natumbok niyo na yung suspect at meron na kayo mga ebidensya laban doon sa suspect, ang maging complainant na dito, ang PNP. Huwag niyo na hintayin si Mrs. na umuwi kasi nga may problema siya, nasa abroad siya, hirap siya sa visa, sa kontrata. Okay?
Yes, sir. Nakuha na po natin consideration, sir, ni ma'am, sir.
Sige po. Mag-imbestiga kay Major at kami po itututok dito sa gagawin niyo investigasyon para masiguro na talagang kayo po ay magtatrabaho. Yung sinabi ko na po, Major, imbestigahan niyo po si Tanod and then, nako, baka mapanood niya ito, yung mga damit niya, tinapon na niya, yung pantalon niya, wala na. Di ba next time, Major, alam mo yung tinatawag na ano, yung powder burns, Major? Alam mo yon?
Yes, sir. Alam po, sir. Alam po, sir.
Di ba pag nag-firing ka, Major, oh, di ba?
Alam po.
Yung mga pulbura, mag-splatter sa kamay mo, sa mukha mo. O, sabihin natin nakalusot siya, naghugas na siya, naligo na for so many days, susunod yan, Major, sa damit. Yung mga powder, tatama sa damit, pantalon. Di ba, Major?
Opo, opo, Sir Raffy.
So, yun, Major, pwede nyo kunin yung damit, ipa-ballistic ninyo, malalaman na, oh, nagpaputok ka ng baril. Ay, ikaw na talaga siguro ang suspect kasi bakit may putok ng baril sa katawan mo? Isa pa, Major, paki-find out na lang, Major, kung meron nakalisensyang baril kay Tanod. O, di ba, Major?
Opo, opo, sir. Opo, sir. Sasali po yan sa investigation natin, sir. Sa mga follow-up operation natin sa investigation.
Isa pa po sa gagawin niyo investigasyon, Chairman. Ay, Major, tanongin niyo si Chairman, oh, yung mga tanod mo ba, binigyan mo ng baril para, inisyo mo ng baril para sa kanilang trabaho? Yung mga ganon, Major. Pwede?
Opo, Mayor. Opo, sir. Noted po, Sir Raffy.
Oh, di ba, Major? One of these days, pwede na ako ipumalit kay Debolsinas. Okay. Salamat, Major, ha?
Yes, sir. Yes, sir, sir.
Magandang umaga po, Major.
I will keep you updated, sir.
Opo.
I-update ko lang po din yung staff mo, sir, sa follow-up ng case, sir, para matulungan din natin si ma'am, sir, sa kayong family ng victim.
Opo. Magandang umaga po, Major.